Hey guys! <laughs> Hey guys na naman eh. Good afternoon. So, pupunta tayo ngayon sa Sprout. Bibili lang tayo ng isang ulam kasi gusto ni Phil ng steak. Nainggit siya dun sa nanay ko kasi pumunta sila ng restaurant tapos kumain sila ng steak. And, yun siya, nagsasara ng <laughs> pinto. And also, dumating na daw yung order ko na hat para sa work. Tingnan natin. <laughs> Yan. Actually, hindi, I did not tie it on the back. I just put it inside and it's fine.
Mm-hmm.
There you go. We'll go to Sprout to buy something and to eat.
I think never come this way.
I know. We usually go on the other side. <clears throat> And ito yung isang malapit lang sa amin. Yung Trader Joe's kasi medyo malayo. Oops. So you want the filet mignon, right? I'll get something else. I'll get the... Oh, I'll get this. Angus. Or this one, bone ribeye. But you want the filet.
Yeah.
Right. Go get this one. I don't know which one you think is good. Oh, maybe, no? Mag-garlic spinach tayo. Mga cheese. Hindi ko na na-video, no? Nakakuha ako ng coconut. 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 Coconut spread. So, hanap tayo ng tinapay. So, wala silang mashed potato. So, pupunta tayo sa kabilang restaurant. <laughs> Kabilang grocery store. <gasps> Tingnan nyo yung nabili ko. Ito yung gagamitin ko sa work. Ayan.
Hey guys.
Hey guys! Say, hey guys, please subscribe.
It's pretty cold. It's cold.
<laughs> It's cold. It's well, it's not that cold anymore.
Yeah, not that bad.
It's 44. Before it was below, you know, so
Yeah. 11.
right now it's not that cold. I love cold. Hopefully it's gonna be like this all year round. Look at the sun. It's so beautiful. Ang ganda, oh. Sunset. We have to go to Florida again. I miss Florida. So, naghahanap kami ng bread ngayon tsaka mashed potato.
Oh, ang nabili namin dito. What we... Tinapay, bread. We bought bread. What else? Oh, cheese dip. And then, what else, Sarah? Chips. Nakauwi na kami. Full moon ata ngayon. It's not dark as it used to be, right?
What time is it?
It's so dark. Now it's not that dark. Okay, let's go. Kasi, napanood namin. What are we watching? Little Women?
Yeah.
The Korean. <laughs> Oh yeah, you can.
You want to put it on or later?
Because it's English anyway. Napanood namin na masarap daw to. Cocoa spread, coconut spread sa bread, and coffee.
Netflix Little Women.
And then this one for the steak.
Netflix Little Women.
And spinach. Igigisa natin yan. And then, ang tawag dito? Mushroom. Thyme, rosemary thyme, and yung steak. Actually, steak lang nagpamahal dito eh. Mahal yung steak na yan. So, let's go now. Steak. We're going to cook steak. And, let's see. So, ito yung mga nabili namin sa grocery store. Little Women, yung Korean. Prepare muna natin yung ingredients. Saka na tong spinach. Maya-maya na yan. Ito yung steak natin. Hiwain mo siya ng half-half. Or parang paapat. Ito na yung gagamitin ko sa work na cup. <laughs> Alam ko. Tinatry ko lang siya kung komportable. Komportable naman siya. Kaya yung buhok ko eh. Oh, amazing. <laughs> So, ito lang yung paghiwa niya. Apat siyang ganyan. So, dalawang steak lang yung binili namin kasi yung isa mabigat actually. Minsan may natitira pa eh. So, dati, kumakain kami para kumain ng steak. Kumakain kami sa labas. Tapos, nakita ko tong recipe ng mushroom steak. Simula na hindi na kami kumain sa labas. Kasi mas masarap yung luto ko. Hindi naman sa pag-ano, pero yun naman <laughs> talaga ano. Tapos sa labas, ang mahal-mahal pa. Diba? Tapos, ayan.
Yeah, that looks like the same, doesn't it?
Yeah, it's the same thing. Nanonood kami ng <laughs> Little Woman. So, alam niyo ba guys, nung hindi pa ako nag-work, hindi kami kumakain sa labas kasi nagtitipid kami. Natatakot ako na baka maubos yung pera ni <laughs> ng asawa ko. Kaya hindi kami kumakain. Kasi hindi naman ako nagwo-work. So parang na ano, kung gastusin, syempre hindi ko naman pera, ganun. Nasa bahay lang ako. Pero alam niyo, nakakamiss din yun. Nasa bahay lang tapos nagiintay ka lang na uwi asawa <laughs> mo. Tapos nakaluto na, ganyan, nakaprepare na. Parang medyo nakakamiss din yun. It is, iniinit ko muna to ng mainit na mainit. Tapos lalagay ko tong oil. And then, ilalagay ko yung bawang. Itong thyme. Tumatalsik yan. And then rosemary. So, mahinang-mahina lang siya. And parang anuhin ko yung oil niya. Tatanggalin ko. Parang palalabasin yung oil. Yan. Yan. Sauce. Yan. 2 butters. 2 tablespoon butters, I meant. So, wag masyadong mainit para hindi nasusunog. I-ano mo lang siya. Tunawin mo lang. Tunawin lang natin. Pag natunaw na to, lalagay mo yung shallots. Dapat may red pepper pero hindi na. So, yun nga guys. Simula nung ano, kami na lang nagluluto ng steak namin. Pinachambahan ko na lang yung <laughs> medium rare ni Phil. Okay. <clears throat> Tapos, lalagay mo na tong shallots. Yan. Kasi, sa labas, hindi mo alam kung masarap. Minsan, parang dry, ganun. Tapos, wala namang lasa yung mga steak. Ganon, kaya parang minsan wala rin kaming ganang kumain ng steak sa labas. Pero pag, yan, ganyan, mas gusto niyang nilulutuan ko na lang siya. Ang shallots, ang susunod mo is mushroom. Yung hiniwa nating mushroom. Make sure na may oil. And then, put the salt.
Pero alam niyo, narinig ko sabi wag daw lalagyan ng salt yung mushroom kasi nagpo-produce ng more, liquid. Tapos pepper. Ewan ko lang. Tapos, pag nahalo-halo mo na ng konti, saka mo tatakpan for 10 minutes. <clears throat> Ang gamit kong lutuan is a cast iron. Kasi parang feeling ko mas magaling sila, mas maganda yung pagkaka-brown niya tsaka yung pagkakaluto kapag cast iron yung gamit. Tapos ito, ewan ko, nabili ko lang sa Amazon. <laughs> Actually, ang gusto ko yung malaki. Ito yung dumating. Bahal. Sabi ko okay lang. So, yan. Tatakpan mo siya ng 10 minutes. Medium heat, medium heat, and then timer. Here. Sa steak naman tayo. Tatanggalin ko na to. Wala yung pang... Ayun. Ano ba yun? Kasi babalik mo na lang mamaya. Na wala akong <laughs> Okay. You don't have sausage, baby. So, painitan mo lang yan. Habang pinapainitan mo yung oil, i-season mo na lang yung, tawag dito, yung steak. Salt lang ang pinang-season. Lalagyan na natin ito. Ito yung filet mignon. There we go. So, Angus beef. So, magkaiba ang ano niyan. Magkaiba ang luto niyan. Oh, 2 minutes na yung filet. Ito natin. Pwede nang baliktarin yung filet mignon. Daming butter, di ba? <laughs> Lagay mo lang dyan. Iba kasi ang ano namin, gusto namin. Ayan. Ingat, ingat. Ang isa. Ayan. Ito naman, ganyan-ganyan natin. Pwede na to. Ito na lang yan. Ito na lang.
Without, hey baby, without cover for 10 minutes. For the spinach. So, nag-init na ako dito ng <clears throat> tapos, ilalagay na natin tong <clears throat> garlic. Uh-oh. Yan. Pagkalagay ng garlic, lagay na natin yung spinach. Ang dami. Ito ang spinach. So, hanggang ma-wilt lang siya. Ba yan? Pakonti na ng pakonti. I-wilt mo lang siya ganyan. Yan. Diba kumonti na? <laughs> Lalagay mo ngayon siya ng asin. Yun lang. Sauteed spinach and garlic. Diba kumonti na siya? <laughs> Kanina hindi magkasya. Ngayon eh. Yan. Okay na to. Ayaw naman ng masyadong ano, luto. Yan. Yan. Itutusta mo talaga siya. As in, tustang-tusta. Lumiit na rin, di ba? Ayan. May thyme and garlic, guys. Huwag mo susunugin. Ayan. Lakasan, medyo malakasan mo lang yung apoy ng konti. Yan. Red wine. So, i-deglaze natin. Inubos ko na lahat ng red wine. Titira pa ba ako? Yan na ang red wine.
See, kanina parang puno-puno ngayon. Paubos na siya, oh. Diba? And the last, butter. Yan. Ang butter is, kaya mo siya pinatay kasi ayaw mo masira yung, mag-melt yung butter or masunog siya. Parang i-gentle na melt mo lang siya. <laughs> Ganon. May ganon. And then yan na. So, ipe-plate na natin. <laughs> Ang gulo pag nagluluto, ang gulo sa kusina. Eh, mess itong ilutuin. Tapos itong cast iron, guys, hindi siya pwedeng ilagay sa dishwasher kasi makakakalawang siya. Kaya hand wash lang siya. Tapos hindi mo siya, hugasan mo lang siya talaga ng warm water. Tapos kapag pagkahugas mo na, pupunasan mo siya. Tapos spray mo siya ng oil. Yan na. Ayan. Ito na natin. Ito, yan yung ininit na lang. <laughs> Tanggal natin to. Init na, ano yun? Mashed potato. Kasi wala na akong time magpakulo-pakulo yan. Ayan. Is that medium rare? What's that?
Mm-hmm.
Seared? <laughs> Is that what you like?
No, it's good. Mm-hmm.
Okay.